Nagbukas naman ng help desk ang Department of Migrant Workers o DMW para sa mga OFW sa Taiwan na mangangailangan ng tulong kasunod ng lindol. Pwede ring tumawag dito ang mga kaanak ng Taiwan-based OFWs na gustong makibalita sa kalagayan ng mahal sa buhay. Para sa update, makakausap natin DMW OIC Undersecretary Hans Leo Cacdac. Magandang tanghali po sa inyo, Usec.
Magandang tanghali sa inyo mga taga.
Usec?
Yes.
Apo, Usec, medyo
Yes.
pwede pong pihit lamang po tayo ng kaunti at putol-putol po kayo.
Yes, Michelle.
Ayan po, it's a lot better. Usec, iniulat po ng MECO na may dalawang kababayan po tayong nasaktan sa lindol sa Taiwan. Nakausap nyo na po ba sila at kumusta po ang lagay nila?
Yes, ang ating migrant workers, labor representatives ay katuwang ni na Chair Bello at ng team niya sa MECO. Laking pasalamat natin kay Chair Bello at constant ang ating communication with the Filipino community leaders since day one and since nangyari ito kahapon. And then pangalawa, yung employers, no? Meron tayong contact communication with employers and then the workers representatives kada planta. Kasi ang mga karamihan ng mga workers, around 60-65% are factory workers. So we are in touch with the representatives ng kada planta at doon naman ay nagkakaroon tayo ng impormasyon tungkol sa kalagayan nila. And so far, yun nga, nabanggit na rin ni Chair Bello na walang reported deaths or major injuries or missing na mga Pilipino or OFWs.
So, maayos naman po ang kalagayan ng dalawa at naipaabot na rin po ba, nakausap na rin po ba nila ang kanilang mga mahal sa buhay? Anong klaseng injury po ang tinamo?
Yes, yung una, tatlo na sila, no? Dalawa na as of last night, dalawa, and then late last night may pumasok na isang information na yung una ay had a minor, lahat sila minor injuries, head injury at yung kisame tumama sa kanya, no, nag debris from the kisame. And then pangalawa, yung isa, her two hands slammed sa door, siguro sa pagmamadali ng evacuation, yung slammed the door and nagkaroon ng swelling yung kanyang hands, no? Both were hospitalized but have been discharged from hospital. They're okay. The third one collapsed during right after the earthquake. So siguro sa kanyang <clears throat> emotional or physical state ay Nag-collapse siya. But now she is in hospital and recovering, and the doctors say that she is stable in good condition, recovering condition, and it won't be long, madidischarge na rin siya.
At napaabot na po natin sa kanilang mga pamilya.
Yes, there is a proper contact with the families, of course, and inform that they are safe and sound. And magbibigay tayo ng ayuda sa kanila. Yung ating action fund as approved by Congress and the President, ay bibigay natin sila ng financial assistance.
Yun pong tatlo po ba, ano po ang trabaho nila sa Taiwan? Sila po ba'y factory workers or helpers po sa bahay?
Kaya sa pagkakaalam natin, sila ay factory workers and they, yun nga, they have been, they live in dormitories, yung mga factory workers natin, and then they go to the factories. Of course, they're shuttled to the factories on a daily basis. So either way, whether it's the dorms or the employers or the factory, they're under the proper care and custody of their employers. So that's one big reason siguro, Cheryl, kaya sa pangkalahatan, safe and sound ang mga OFWs natin.
Dito po sa binuksan ninyong help desk, ilang information queries na po ang natanggap ninyo at ano po yung pangunahing concern ng mga tumatawag?
Yeah, so far, hindi naman pa ganun karami, mga at least around 20 ang natanggap natin from OFW families wanting to locate their loved ones and how they are. So far, accounted for naman lahat ng mga humihingi ng tulong sa atin.
At may mga tumawag na rin po ba para humingi pa ng assistance?
Yes. Yung ating mga OFWs naman are in touch with their respective Filipino community leaders and also with our respective labor representatives on the ground. Mainly ang inaabangan natin tulong na wala pa namang humihingi ng tulong, no, yung basic needs. Nakahanda naman tayo magbigay ng basic needs assistance, of course, in coordination with the authorities on the ground. But we stand ready to provide this basic needs assistance. Pero so far, hindi pa naman, Cheryl, wala pa naman humihingi ng ganitong klaseng assistance kasi nga ang nature ng work nila, dormitory or factory work under the auspices of their employers or, as you mentioned, living in the households with their employers as caretakers. So either way, naalagaan sila ng employers nila at this stage.
May mga nagpo-post po, Usec, na OFW na kasama sila sa na-evacuate. Nakarating na rin ho ba ito sa inyo? Ano rin po, na-check na po ba natin sila sa mga evacuation center?
Yes, we're monitoring their situation on the ground. Yung mga nadala, lalo na dun sa Hualien County, kung saan nangyari yung epicentro, no? Nandun yung epicenter ng earthquake, ay siyempre bilang the hardest hit area ay inililikas muna doon at may mga meron ding mga cases na hindi pa muna, hininto muna yung trabaho, but understandably kasi hardest hit area sila. So we're monitoring their situation also on the ground.
Mensahe na lamang po natin at paalala sa ating mga kababayan sa Taiwan.
Yes, umasa po kayo na lalo na sa mga OFWs natin sa Hualien County, umasa po kayo na andito ang inyong Department of Migrant Workers working closely with the MECO and our labor representatives on the ground para tumulong po. And meron pong tayong hotline na dumulog na lang po doon sa ating hotline. Ang main line natin yung 1348 hotline with OWWA. Papasalamat tayo kay Admin Arnell Ignacio. But also we have our own hotlines on the ground, mainly 886-932-218057, no? Yan pong tatawagan sa Taiwan. And then ang email address natin is repat@dmw.gov.ph. So dumulog lang po doon at tutulong tayo.
Marami pong salamat sa inyong oras, DMW OIC Undersecretary Hans Leo Cacdac.